Samantala, pinaghahanda ng Department of Health ang publiko para sa patuloy na paglakas ng Bagyong Paolo. Inaasahang magla-landfall ngayong umaga sa Isabela o Aurora ang bagyo. Paalala ng D O H, gawing maaga ang paghahanda at maging maingat sa mga panganib na dulot ng bagyo. Lalo na at uh, ilang araw pa lang ang nakalipas matapos ang pananalasa ng bagyong Nando at Opong.
Maraming panganib na dala ang bagyo. Kabilang dito ang malakas na hangin na maaaring magdulot ng pinsala mula sa lumilipad na debris at bumabagsak na yero at puno, pagkawala ng kuryente dahil sa natumbang poste, at pagkasira ng mga gusali, daanan at tulay. Pangalawa, ang matinding pagbuhos ng ulan. Kapag patuloy-tuloy ito, maaari itong magdulot ng pagkalunod at aksidente, pagguho ng lupa dahil saturated ito, sakit tulad ng leptospirosis at cholera na nakukuha sa baha, pagdami ng lamok na nagdadala ng dengue. Maghandang umaksyon bago dumating ang masamang panahon. Kausapin ang pamilya tungkol sa evacuation routes at alamin ang emergency numbers kung sakaling magkahiwa-hiwalay. Ihanda ang emergency go bag na may lamang damit para sa tatlo hanggang limang araw, pagkain na matagal masira, malinis na tubig, toiletries, first aid kit at gamot. Siguraduhin matibay ang bubong, bintana at pintuan. Putulin na rin ang mga sanga at punong maaaring bumagsak. Umantabay sa anunsyo ng lokal na pamahalaan para handang lumikas kung kailangan. Lamang ang handa para sa anumang sakuna.